Sa buhay, ay masaya talaga ang may mahal, o makagawa ng kasintahan, dahil karanasan yun bago mapunta sa pagmamahalan, na habang buhay. Pakinggan ang payong nagmamahal ngayong araw. Ang pagkakaroon ng kasintahan ay may dalawang mukha, madali at mahirap. Madali ito kung ikaw ay handa ng pumasok sa isang relasyon, kung mayroon kang nagugustuhan ay mainam, at kaya mong ipakita ang iyong nararamdaman. Madali rin at kung natutunan mo ng pangalagaan ang isang relasyon, at ready ka na sa mga hamon ng pagmamahal. Subalit, may mga pagkakataon na ang pangarap at mga adhikain sa buhay ay nagiging hadlang sa pagpasok sa isang relasyon. Hindi ito masama, sa halip, ito ay pagpapakita ng iyong dedikasyon sa sariling pag-unlad at hinaharap. Ang pagkamit ng pangarap ay isang sakripisyo na hindi dapat ikahiya, sapagkat ito ay pundasyon ng mas matatag na pamumuhay, isang buhay na maibabahagi mo sa tamang tao, sa tamang panahon. Totoong maligaya at masarap ang magmahal, ngunit kinakailangan din ng pag-iingat, lalo na sa iyong pisikal at emosyonal na kalusugan. Sa bawat kabiguan, may aral na mahuhugot. Ang mga ito ay nagtuturo sa iyo kung paano magmahal ng tama at kung paano mabuhay ng mas matatag. Ang bawat sugat ng kahapon ay maaaring maging gabay sa iyong hinaharap, kung saan ang pag-ibig ay hindi lamang nagbibigay ng saya, kundi nagbibigay rin ng lalim at kahulugan sa iyong buhay.